Hello mga Kabs, ako si Kabos na vlogger, housekeeping dito sa bansang Saudi Arabia. Sa videong ito, pag-uusapan natin ang mga gamit ng housekeeping na ginagamit araw-araw dito sa bansang Saudi Arabia. Kasi mga Kabs, meron tayong kababayan na nagtatanong bukod daw sa mga machine, ano pang mga ginagamit na mga gamit ng housekeeping dito sa bansang Saudi Arabia. Dito sa bansang Saudi Arabia mga Kabs, iba-ibang panlinis na ginagamit ng ating mga kababayang housekeeping. Depende na lang mga Kabs kung saan ka na-assign, na-assign ka sa clinic, na-assign ka sa mga office, na-assign ka sa hospital. Depende na lang mga Kabs kung anong ipapagamit sa iyo na mga materyales ng mga housekeeping para maglilinis mga Kabs. Kaya depende na lang mga Kabs kung saan ka nag-apply, nag-apply ka sa hospital, nag-apply ka sa on-call cleaner, nag-apply ka sa pang-office, iba-ibang mga housekeeping na materyales ang gagamitin mo dyan mga Kabs. Pero ngayon mga Kabs, ang babanggitin natin ng mga gamit ng mga housekeeping ay mostly ay ginagamit sa hospital. Mga gamit ito sa mga hospital kadalasan mga Kabs. Kasi alam niyo mga Kabs, bago ako napunta dito sa bansang Saudi Arabia, nag-housekeeping din ako sa Manila ng 12 years sa mall. Ibang mga ginagamit ng mga panlinis, iba rin ang mop, iba ang mga gamit sa mall mga Kabs. Kaysa dito sa bansang Saudi Arabia na napasukan ko ngayon, iba rin ang ginagamit dito mga Kabs. Ang ginagamit dito mga Kabs sa hospital ay color-color mga Kabs, color ng mop, color ng basahan, kulay, may mga kulay-kulay mga Kabs. Ibig sabihin ng mga Kabs, may color coding. Kapag ikay nagtrabaho sa isang mall mga Kabs, ang natural na ginagamit na mop ay kulay puti. Pero dito sa amin mga Kabs, dahil kami ay nagtatrabaho sa hospital, may mga kulay dito ang mop na ginagamit namin mga Kabs. May color coding mga Kabs. Para malaman ng mga ating mga kababayan na gusto mag-apply ng housekeeping dito sa bansang Saudi Arabia, sa ating mga kababayan Pilipino, itong mga babanggitin ko ngayon mga Kabs na mga gamit ng housekeeping, ito yung mga ginagamit namin sa araw-araw sa paglilinis mga Kabs. Unang-una dyan mga Kabs, mop. Kapag ikaw nagtrabaho sa isang hospital mga Kabs, iba-ibang kulay ang gagamitin mo na mop, katulad ng mga yellow, ginagamit yan sa isolation, green ginagamit sa high risk, red ginagamit sa mga toilet. Yan ang mga kulay mga Kabs na kailangan mong malaman. Ang tawag dyan mga Kabs ay color coding ng mop mga Kabs. Kung ikay na-assign sa isang hospital mga Kabs. At bawat kulay niyan mga Kabs, ginagamit yan sa iba't ibang area. Hindi pwedeng gagamit ka ng yellow sa ganitong area, hindi pwedeng gagamit ka ng pula sa ganitong area. Kaya kung anong kulay ang ginagamit mo mga Kabs, doon mo siya talaga gagamitin. May designated area ang bawat kulay na iyong gagamitin na mop mga Kabs. Pangalawang gamit namin dito sa paglilinis mga Kabs ay ang bucket. Ang bucket mga Kabs ay nilalagyan siya ng chemical para pang disinfectant. At ang bucket na ginagamit namin dito mga Kabs ay dalawang kulay siya mga Kabs. Mayroong pula at saka blue. Yung pula at saka blue mga Kabs kung ikay na-assign dito sa isang hospital. Pero kung na-assign ka man mga Kabs sa mall, ang kadalasang ginagamit ng mga bucket doon mga Kabs ay isa lang, yellow mga Kabs. Pangatlong ginagamit namin mga Kabs ay basahan, microfiber cloth. Ang microfiber cloth mga Kabs ay isa siyang basahan na ginagamit sa iba't ibang area pa rin mga Kabs. Tulad ng kapag blue ang ginagamit mo mga Kabs ay ginagamit yan sa office, sa mga railings. Kapag pula mga Kabs ay ginagamit yan sa mga toilet.
Tulad nga sinabi ko mga Kabs, kapag sa hospital ka na-assign, may mga color coding mga Kabs ang gagamitin mo na mga gamit dito kapag kayo ay na-assign sa hospital mga Kabs. Kaya medyo mahirap ang pagtatrabaho sa isang hospital mga Kabs na housekeeping. Pang-apat na ginagamit namin dito mga Kabs ay dust mop. Kung sa mall ka na-assign mga Kabs, ang ginagamit ng mga dust mop kadalasan ay kulay puti. Pero dito sa hospital mga Kabs, ang ginagamit ng mga dust mop ay may medium, small, at saka large. At may iba't ibang kulay din yan mga Kabs, katulad ng gagamitin mo sa ER mga Kabs ay kulay green. Gagamitin mo sa hallway mga Kabs ay kulay blue. May mga sizes lang siya mga Kabs pero iba-ibang kulay at may designated area din siya kung saan mo siya gagamitin mga Kabs. Panglima mga Kabs, dustpan and brush. Ang dustpan and brush mga Kabs ay ginagamit mo siya sa paglilinis ng mga alikabok pagkatapos mo mag-dust mop sa hallway, pagkatapos mo mag-dust mop sa mga iba-ibang area mga Kabs. Yan ang gagamitin mo kapag ikay tapos na maglinis, at yan din gagamitin mo mga Kabs kapag kayo ay naglilinis ng mga dust mop mga Kabs. Isasabit mo lang siya sa trolley mga Kabs pagkatapos mo siyang gagamitin. Yan ang kadalasang ginagamit dito ng mga housekeeping sa Saudi Arabia mga Kabs. Pang-anim na ginagamit namin dito paglilinis mga Kabs ay ang wiper. Ang wiper mga Kabs ay ginagamit sa mga toilet at ginagamit rin niya namin mga Kabs kapag kami ay nag-waxing dito sa bansang Saudi Arabia. Pang sudsod namin sa tubig mga Kabs para ang tubig ay maipon. Kasi mga Kabs dito sa Saudi Arabia kadalasan walang drainage ang mga kwarto dito mga Kabs. Kaya mga Kabs gumagamit kami ng wiper para maipon yung tubig. Ang wiper mga Kabs ay isa siyang rubber at may mga sizes din siya mga Kabs katulad ng small, medium at saka large. Yan ang ginagamit namin dito kadalasan sa mga housekeeping mga Kabs dito sa bansang Saudi Arabia. Pangpitong ginagamit namin dito mga Kabs ay ang trolley. Yan talaga mga Kabs, ang araw-araw na ginagamit ng mga housekeeping ay trolley. Kasi ang trolley mga Kabs, yan ang lagay ng mga paraphernalia ng mga housekeeping. Doon mo ilalagay ang mga spray gun, mga cable tie, mga basahan, mga plastic bag. Kasi doon mo na lang siya kukunin mga Kabs kung may kailangan ka. At tulak-tulak mo yan mga Kabs kapag ikay pupunta doon sa mga area kung saan ka na-assign mga Kabs. Pangwalo mga Kabs, ang ginagamit ditong panlinis namin ay ang applicator. Ang applicator mga Kabs ay isang kuto na puti. Yan ang ginagamit namin sa paglilinis kapag kami ay naglinis ng isang walling mga Kabs. Yan ang ginagamit namin dito sa bansang Saudi Arabia at ginagamit yan mga Kabs kadalasan sa mga kwarto mga Kabs kapag nagwo-walling ang mga housekeeping. At yan din ang ginagamit namin mga Kabs sa paglilinis sa mga paintings, sa mga gilid-gilid na mga wall mga Kabs, ang applicator mga Kabs. Pang-siyam mga Kabs na ginagamit namin dito sa Saudi Arabia ay ang spray gun. Ang mga kababayan natin sa Pilipinas, naglalagay sila ng belt bag dito sa gilid para lalagyan ng mga spatula at saka tong at lalo na sa spray gun mga Kabs. Siyempre mga Kabs, hindi rin mawawala dito ang spray gun. Gumagamit rin kami ng mga spray gun para lalagyan namin ng pabango at i-spray sa mga kwarto-kwarto mga Kabs kapag may naamoy yung mga boss natin na hindi ka nais-nais. Gumagamit din kami ng mga ganyan mga Kabs, spray gun din.
At pang-sampung ginagamit namin dito sa paglilinis mga Kabs ay ang squeegee o glass wiper. Ang glass wiper mga Kabs, ang ginagamit yan sa mga entrance, panglinis natin ng mga salamin. So makikita niyo naman mga Kabs, kadalasan sa mga Jollibee. Gumagamit rin kami ng mga ganyan dito mga Kabs. Mayroon kaming mga squeegee dito na mahaba, mayroon din kaming medium, mayroon din kaming small mga Kabs. Yun ang mga gamit ng housekeeping dito sa Saudi Arabia mga Kabs. At panglabing isa mga Kabs na ginagamit dito sa paglilinis o pagkudkod ng mga bubble gum mga Kabs, walang iba kundi ang Mr. Spatula. Ang spatula talaga mga Kabs ay pinaka-importante sa housekeeping, pangkudkod natin sa mga bubble gum at mga dumidikit na putik sa mga flooring. So yan ang mga gamit dito mga Kabs na araw-araw namin ginagamit sa paglilinis dito sa aming trabaho sa hospital mga Kabs. Kapag kayo nasa dito, maranasan nyo rin yan ang mga ganyang gamit mga Kabs kapag kayo nandito na sa bansang Saudi Arabia. Kaya mga Kabs, kung may mga tanong kayo, i-comment nyo lang sa ating comment section sa ating video at sasagutin natin yan mga Kabs sa email man o sa comment din. Kaya sa iba pang mga kaalaman tungkol sa housekeeping dito sa bansang Saudi Arabia, kung ano mga trabaho, may mga previous video tayo mga Kabs na ginawa, may mga question answer tayo na ginawa para paano pumasa sa interview, paano makapunta dito sa bansang Saudi Arabia. Tingnan nila mga Kabs ang ating video na ginawa, nandyan lang sa video natin mga Kabs sa channel natin. At para naman sa mga trabaho at pwesto ng mga lalaking housekeeping mga Kabs, mayroon tayong ginawang video. At para rin sa mga pwesto ng mga babae na housekeeping, mayroon din tayong ginawang video mga Kabs. Sa previous natin mga video mga Kabs, tingnan nyo lang doon sa channel natin mga Kabs. Kaya mag-subscribe lang kayo sa channel na ito mga Kabs para ma-update kayo sa mga iba-ibang buhay-buhay sa Saudi Arabia tungkol sa mga housekeeping at mga question and answer. At bago magtapos ang ating video mga Kabs, inanyayahan kita na mag-subscribe sa aking channel para ma-notify ka sunod na mga video na aking gagawin. Maraming salamat sa iyong panonood at suporta. Ako si Kabos na Vlogger.